Bitch dumikit ka sakin kung gusto mo yumaman, that's the game. Bitch lumayo ka na lang sa akin kung gustong langawin. I don't make the rules. Kahit mata'y pula hindi matutuss. Mga bitches kong laking Manila, Mala manika at malambing at makinis ang pusa. Uh. Mister Lynx tumapak one million views. Mapa jazz, hiphop, drill, afro at blues. Conyo chico na laking hood bitch. Sabik sakin boom. Conyo chic na laki sa village, sanay sa may chikot. Halata mong spoiled pero mas magaling pa siya mag-foil kesa sa source. Palagi yan nasa Forbes, Alabang, Salcedo, Rockwell, pati Golf. Di lumalabas na di naka Nars, Armani, Tilbury, Chanel, pati Dior. Magkano na kinita mo dyan? Pumopogi ka ngayon ha? Karaniwan na sambit na ea na tinabla. Kala nila ubra, doon ka na sa brokies. Proceeds dumadami, miss me with that broski. Hoes they wanna get on my dick and my posse. O C, get dito ka sa meron dating. Paliyabin natin gabi na kala mo para bang lusis. Bitch dumikit ka sakin kung gusto mo yumaman, that's the game. Bitch lumayo ka na lang sa akin kung gustong langawin. I don't make the rules. Kahit mata'y pula hindi matutuss. Mga bitches kong laking Manila, Mala manika at malambing at makinis ang pusa. Uh. Bitch dumikit ka sakin kung gusto mo yumaman, that's the game. Bitch lumayo ka na lang sa akin kung gustong langawin. I don't make the rules. Kahit mata'y pula hindi matutuss. Mga bitches kong laking Manila, Mala manika at malambing at makinis ang pusa. Uh. Conyo chick na laki sa village, dilay tiga tondo. Tinabla niya yung may Porsche, masyado daw siyang mabait board. Conyo chick ko na laking hood bitch, ayaw sa matino. Sa lapi di nabibili drama, kaya pinipili niyang magago. Kasi gusto lang niya makaramdam, masisisi mo ba? Hindi pinansin ang pamilyang ganit, kaya kayo di na tama. Hinahabol niya pa rin kung ano mali. Mga lamihan, sabihan mo naman hen. Pag ginago sasabihin lahat na men. Nasanay maboy, lagi meron ka parisan. Kaya di nila kita yung kanila na mahikang hindi nila mapakinang. Bitch dumikit ka sakin kung gusto mo yumaman, that's the game. Bitch lumayo ka na lang sa akin kung gustong langawin. I don't make the rules. Kahit mata'y pula hindi matutuss. Mga bitches kong laking Manila, Mala manika at malambing at makinis ang pusa. Uh. Bitch dumikit ka sakin kung gusto mo yumaman, that's the game. Bitch lumayo ka na lang sa akin kung gustong langawin. I don't make the rules. Kahit mata'y pula hindi matutuss. Mga bitches kong laking Manila, Mala manika at malambing at makinis ang pusa. Uh. That's raps. That's raps.
Hell yeah.
Oh yeah. Nice one, nice one. Thank you so much.
Thank you.